Lima-lima na yan. So, what's up? Good afternoon. Welcome back sa ating channel. Ayan, oh. Dito na ulit tayo. Fishing adventure na ulit tayo. Ayan. So, marami nang nahuli.
Sino yung dalawa? Yan.
Miel, dalawa.
Tapos, saan?
Buboy. Penuin.
Apat.
Apat. Oh, kalapati. Yan, so bali apat na huli namin. Oh, apat na huli. Yan. So abang-abang uli mga master. So maaga pa naman. So wala pa tayong huli. Baka masisiro na naman tayo. <laughs> Padalawang araw na tayo masisiro. Kapo wala rin. Yun, abang-abang mga master. Saka shout out pala dyan sa ano, Kid Tambayan na Marino. Ayan. Si Bike in Peace TV, mega love shout out din. Yan. Manay Ma'am Sisi Barona, mega love shout out. At saka sa ano, Kabingwit Anglers, mega love shout out din. Yan, mga tropa. Balimbing Anglers, Tiksay, Balimbing Anglers, Fishing Adventure, yan. Mega love shout out sa inyo. Kaunti kami ngayon kasi wala yung tropa eh. Sabi nila susunod, wala pa sila. Yan, so hintay-hintay natin sila. Okay. Hintay-hintayin din natin. Baka makahuli tayo. So, abang-abang. Idol, mga master, nakadali tayo ng ano, dalag. Pero, nabawi ko yung andyan. <laughs> Yan, dalag. Dalag! Oh, yan, mga master, dalag. Nadali natin. Yun. Yan, oh. Laman, oh. Oh, yan. Oh, sauce. Jackpot. <laughs> Dalawang malaki na, dalawa.
Sikat, sikat. Sikat.
Dalawa. <laughs> Sauce! Yan, mga master.
Sikat.
Yun.
Master Hito. Ako ngayon si Master Hito.
Master Hito na. Yun, okay na.
Okay.
Mga master, 4:41 na. Siguro, ano, uuwi na yata kami. So, pakita ko na lang sa inyo yung mga huli natin. Yan, yung marami sila. Malalaki ang huli, mga master. Pakita ko sa inyo. Dalawang malaki. Ang dalag. Mas malaki to isa, ano? Hindi naman.
Malaki sa ilalim. Tangina niya.
Ilalim, oh. Malaki, oh.
Katulad ng ano, nahuli ni Boboy. Yung isa.
Oh.
Yung una, unang huli.
Yan.
Pa uli oh.
Sinabihan mo si William 0, 3-0.
Nakahabol pa.
3-0!
Oh?
Yahoo! Ikaw? Sa akin, small, medium, large, oh. Oh, ay, large, large, extra large.
<laughs> Ang laki na rin.
Large, extra large, super large.
Wala yan. Wala yan. Kikilya, bilog yan eh.
Yun.
Sa akin, ganun bilog eh.
Nakahabol pa, papauwi na lang mga master.
Pagod na naman, nadali ko.
Yan.
Side to side kasi yung ano to.
Yun. So, hanggang dito lang mga idol, mga kajom.
Yung tingga niya kasi side to
Walang ina.
Peace out.